Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon, mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Kawalan ng pondo sa pangangampanya, hindi dahilan para maging nuisance candidate. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Karapatan na tumakbo sa posisyon sa ilalim ng isang instansya. Dapat din isaalang-alang ang mga praktikal na kakayanan para sa matiwasay at patas na eleksyon. Dagdag pa ni Suprema, dapat maituring lamang na nuisance candidate ang kung wala talaga itong intensyon na tumakbo sa posisyon. Kailangan din nila na hindi sineseryoso ng kandidato ang kanyang kampanya. Ako si Migo Fahatin ng Abante Radyo.
Maraming salamat, Migo Fahatin.
Abante Radyo Live Report.
Mga small-scale POGO operation pinamomonitor ni PBBM sa PAOCC. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, pinamomonitor ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang guerrilla operation sa mga maliliit na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa. Sa harap na rin ito ng ulat na mayroon pa ring mga nag-ooperate na POGO matapos ipasara lahat ng gobyerno ang operasyon ng mga ito sa bansa noong Disyembre. Sa Bagong Pilipinas Public Briefing, sinabi ni PAOCC Executive Director at Undersecretary Gilbert Cruz na naghahati-hati sa maliliit na grupo ang mga illegal POGO at itinuloy ang kanilang operasyon sa mga malalayo at kubling lugar upang hindi agad na matunto ng mga otoridad.
Batay sa impormasyon ng PAOCC, nag-ooperate ngayon ang mga illegal POGO sa mga resort, subdivision, sa mga komunidad na mahirap pasukin, gayon din ang mga apartment. Sinabi ni Cruz na karamihan sa mga minomonitor nila ngayon ay nasa Metro Manila, Northern Luzon at Visayas. Inatasan na rin anya ni Pangulong Marcos Jr. ang mga local government unit na i-report sa mga otoridad ang mga hindi pangkaraniwang napapansin sa kanilang mga nasasakupan, lalo na kung may mga dayuhan na noon lamang nakita sa kanilang lugar. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.